So ngayon yung pag-usapan natin is ano po ba yung maganda na feeds na gamitin po natin para po sa ating mga inahin na mga manok para malakas silang mangitlog or marami silang may produce na mga itlog. Nagtatanong po tayo doon sa mga agribusiness supply kung alin ba sa lahat ng mga feeds na pwede sa mga breeder po natin, no, na magandang gamitin para sa ating mga inahin na mga manok. So yung nirecommend po nila, ito po yung Gallimax 21. So tinatanong ko pa kung meron pa bang iba dito na mas maganda pa dito. So sabi nila yan na lang daw yung pinaka-okay talaga na gamitin para sa inahin mga manok para malakas silang mangitlog. So yun nga, tinatry ko yung Gallimax 21 ay naging okay naman yung pangingitlog nila. And nag-research din po tayo sa mga social media dito sa YouTube kung sino bang nag-try nitong Gallimax 21. Yun nga pala, sa iba, marami din pala nga gumagamit itong Gallimax 21 para sa kanilang mga breeder nila. So it's a proven and tested na po itong klase na feeds, itong Gallimax 21. At ako mismo isa nakatry po ako dito. Itong Gallimax 21, maganda din po siya. By the way, hindi ako nag-promote sa ganitong feeds or hindi po ako nag-endorse. Sa akin lang is gumagawa po tayo ng mga video po dito para mag-share po sa inyo kung ano yung mga personal experience natin dito sa pag-alaga ng mga manok. At add-on pala dito sa feeds na ginagamit natin, aside dito is gumagamit po tayo ng itong breeder aid po. So pwede natin isabay yung feeds at saka itong powder. So yung iba gumagamit din po ng mga egg 1000. So tanong ngayon, bakit gagamit pa tayo ng ganito na klase na powder at saka yung feeds? Kasi nga, ito yung kailangan na combination sa ating mga manok dahil mayroong mga minerals or mga vitamins na makukuha dito sa isang powder na wala dito sa feeds. Meron ding mga minerals na kailangan ng ating mga manok na makukuha dito sa feeds na wala naman doon sa powder na pinamigay po natin. So, kaya yun yung explanation para dyan kung bakit natin kailangan itong feeds at saka yung powder para mas balance yung pinamigay po natin or pangangailangan ng ating mga manok. Para din yung purpose nito, itong breeder aid kasi na powder is para po maging mabigyan tayo ng ating alagang manok ng quality na itlog, maganda na pangingitlog nila. Kaya dito sa pagmamanok medyo magastos nga lang siya, pero kung talagang maglabas po tayo ng pera, talagang kung gagastos po tayo, meron naman yang in return. Yung return yan, yun nga po yung ating mga manok, marami din po siya mga may produce na mga itlog. At kalaunan, kung may pisa, pwede natin siyang ibenta. So, okay lang naman kasi magkano lang naman yung per sachet nito. Nasa about mga 20 pesos lang naman. Diba? Hindi naman araw-araw na magbigay po tayo nito. Ako, nagbigay ako ng breeder aid na powder up to 3 to 5 days lang. Saka hindi naman lahat ng mga manok ko dito, binibigyan ko ng ganito ng breeder aid or kaya egg 1000.
Yung binibigyan ko lang dito is yun nga, yung mga inahing mga manok lang yung mangingitlog na. Ito na po yung pinamigay ko itong breeder aid. So yan yung isa sa mga tips na maaaring maibigay ko po sa inyo base po sa aking mga personal experience. Ang pinaka ano lang talaga, alam nyo, ang pinakabawal lang na gawin natin kapag mangitlog na po yung ating mga manok, alam nyo ba kung ano ang hindi dapat natin gawin? Ay yung magpurga. Kasi sa pagpurga, dalawa kasi yung pwede mangyari kung magpurga po tayo sa ating mga manok. Kung mangitlog na sila, una, hindi po sila natunawan. So yan yung problema. Pangalawa, pinaka-worst na mangyari dito is mag-stop sila sa pangingitlog kung magpurga po tayo during the breeding season. So yun yung dapat nyong iwasan. So kung magpurga kayo, doon na lang kung ano na, kung may mapipisa na ba, kung hindi na tapos na sila mangitlog, ganon. Yun lang ang dapat natin gawin. Pero kung mangitlog po sila, yun yung iwasan, yung magpurga po tayo sa ating mga alagang mga manok. At dito sa mga inahing mga manok, since sila may special talaga sila na feeds na dapat para sa kanila, yun nga po yung Gallimax 21. So, dapat kaunti lang po yung ibibigay natin sa kanila. In my part naman, sa aking mga manok, halimbawa umaga, marami akong pinapakain sa kanila. Kahit one day, one eat lang sila, okay lang. Pero kung gusto natin 2 times a day, dapat i-control natin yung mga pagkain para sa ating mga inahing mga manok. Kasi sa iba na nag-alaga, at ako din mismo, even doon sa mga agrivet supply, nagtatanong tayo na dapat limited talaga yung pagkain sa ating mga inahin na mga manok. Kasi hindi maganda yung sobrang busog. So, yun. Gallimax 21 at i-partner natin dyan, pwede yung Breeder Aid o kaya yung Egg 1000, pwede din po yun. So, yung iba kasi, yung gawin nila, tulad ng iba ng mga vitamins, minimix nila doon sa feeds yung vitamins. For example, no, atobe na vitamins, pwede natin i-mix doon sa feeds para sa ating mga inahing mga manok. Pero ang pinaka mas maganda talaga is yung dry feeding po. So, i-separate natin yung mga feeds para sa ating mga manok at saka doon natin ilagay yung ating breeder aid or kung ano man yung ibigay po natin na powder para sa ating mga manok. So, doon sa water natin ibibigay para mas effective yung pagpakain po natin ng feeds and also nitong powder na breeder aid. So by the way, hindi tayo nag-endorse nitong powder na breeder aid po. So nag-share lang tayo sa ating konting kaalaman sa pagmamanok. So add on pala no, dito sa video po natin ngayon. Dito sa mga inahing manok is sa Gallimax 21, pero dito sa mga manok na tulad ng ganito na edad na 4 months above, yung maintenance na ginagamit ko dito na feeds, ito po yung Integra 3000 plus. So sa iba na mga dumalaga na hindi pa nangingitlog, ito talaga Integra 3000 plus. Pero kung sa tingin natin, umabot po sila ng mga 8 months kasi yun na yung start nila sa pangingitlog. Yun nga po is Gallimax 21 yung binibigay po natin na feeds para sa ating mga manok. So actually, itong sa mga inahing mga manok, pwede din naman para mas makatipid tayo. Halimbawa umaga, nagbigay po tayo ng Gallimax 21. Sa hapon, pwede yung mga organic na mga feeds para hindi na siya magastos. Like malunggay, oregano, or kung ano man yung makita natin ng mga organic feeds. Yan, mas maganda din po yan para sa ating mga inahin na mga manok. And ako naman doon, kung nakikita niyo doon sa probinsya, na since marami tayong mga source sa ating paligid na pwede natin ipakain sa ating mga manok, yun yung pinamigay ko. Pero dito ngayon, sa bagong area ko talagang limited lang yung source natin sa pagkuha ng mga organic na mga feeds. So, mas maganda sana yon kasi makatipid tayo sa feeds. But wala tayong ibang choice kasi sa panahon ngayon, tag-init at wala ding masyado mga pananim dito sa aking mga manok dito sa paligid na pwedeng ibigay natin as organic para po sa ating mga manok. So, ang gawin natin ngayon ay purong feeds na lang. So, actually okay naman din kung purong feeds. Mas maganda, kaso nga lang medyo mas magastos po talaga. So, kailangan yung ating manok dito, hindi na tayo magbibinta ng mura dahil malaki na po yung ginastos natin mula pa bahay, pagbili ng mga breeder, at lalo na dito sa mga feeds po natin. So, dito naman na side, may nilagay ako dito ng mga 3 months mahigit, dyan yung sa likod banda. Dito din may mga 6 months. Ayan, mga next 2 months pa siguro pwede natin itong mapakinabangan itong mga manok. Even itong rooster na nilagay ko dyan, medyo bata pa kasi. So, hindi pa siya gaano kalakasan mag-breed sa mga inahin ng mga manok. Kaya dito, yung purpose ko na, although hindi naman ito pareho na kinukunan natin ng mga farms, itong mga klase ng mga manok. So, sinasanay ko na sila na magsama-sama sila para ma-occupy nila yung isang room. Kasi sa isang room, medyo malaki yan na area. Nasa 16 by 8 yung kanyang sukat. So, sayang kung sa isang room na konting manok lang po yung ilalagay ho natin dyan.
So yung isa dyan yan, naglilimlim na po yan, yung ating basilan. So ito ay mga pure na mga basilan po talaga ito. So dito naman na side, mga next month siguro ay pwede na ito siya mangitlog. So actually pwede na natin siya painumin ng Egg 1000 or mga breeder aid na. So ito din na roster, medyo mahina pa rin ito mag-breed kasi bata pa. So siya yung i-partner dito sa ibang manok natin na nagsi 6 months.